Sa likod ng makukulay na ilaw ng syudad, may mga Pilipinong patuloy na lumalaban sa araw-araw na gutom at hirap. Ito ang realidad ng kahirapan, isang laban na tila walang katapusan. Isang kahig, isang tuka. Ganito ang buhay ng marami sa ating mga kababayan.
Nay, bubong natin sa C R, tinangay ng hangin.
Kakauwi ko lang, yan na naman yung bungad sa akin. Wala nga tayong perang pampalit muna eh.
Maraming Pilipino ang ipinanganak sa kahirapan. Sa bawat pagdilat ng mata, problema na agad ang bumabati. Saan kukuha ng makakain, saan matutulog, at paano mabubuhay bukas.
Ayun na yun, tumutulo yung bubong natin.
Oo nga, ano, ano nga dapat natin gawin? Hindi pa naman ako natanggap sa trabaho, wala pa tayong pambubong.
Ang ilan ay walang tirahan, ang iba na may siksikan sa barong-barong na tagas kapag umuulan. Sa kabila ng lahat, patuloy pa rin silang umaasa.
Oh, bakit nandito ka? Ba't di ka pumapasok?
Ayoko na nga pumasok!
Ano bang, ano bang balak mong gawin sa buhay mo?
Tinatamad na ako! Ayoko na mag-aral!
Isa sa mga ugat ng kahirapan ay ang kakulangan sa edukasyon. Maraming kabataan ang huminto sa pag-aaral dahil sa kawalan ng gana. Kung walang sapat na edukasyon, hirap makahanap ng trabaho. Kung walang trabaho, walang kita. At kung walang kita, paano nga ba makaaahon sa kahirapan? Kapag dumarating ang kalamidad, lalo pang nalulugmok ang mga mahihirap. Ang bagyong sumisira ng bahay ay tila bagyong paulit-ulit na dumadampi sa kanilang buhay. Ngunit sa bawat unos, hindi nawawala ang pag-asang muling makabangon.
Ang kahirapan ay hindi lamang problema ng ilan. Ito ay laban nating lahat bilang kabataan. Nanindigan kami na ang unang hakbang sa kahirapan ay ang edukasyon at pagkakaisa.
Sa halip na manisi tayo ay dapat kumilos. Magsimula sa maliit na paraan, pagtulong sa kapwa, at pagiging responsable sa pag-aaral at pagpapalaganap ng kamalayan tungkol sa kahirapan.
Iyon ang paninindigan ng aming team, na ang pagbabago ay nagsisimula sa bawat isa sa atin, sa puso, sa gawa at sa malasakit sa kapwa.
Sa panahon ngayon, kailangan nating magkaisa, sapagkat ang kahirapan ay hindi mapagtatagumpayan ng iisang tao lamang, kundi ng isang buong sambayanang handang magkaisa para sa pagbabago.
Edukasyon, pagkakaisa, at malasakit, sandata laban sa kahirapan.
Tayo ang pag-asa ng isa't isa. Labanan ang kahirapan, maging bahagi ng solusyon.